Boss Remulla na magtanong kay Bersamin whether may jurisdiction ba or do we have to be a member of the ICC again, blah, blah, blah. So yan. Oh, ngayon, ito sasagutin na ni Sal Panelo o yung mga yung tungkol sa ICC. Lagi natin ito pinapaliwanag, hindi ako abogado, so pwedeng yung sinasabi ko ay mali. Pero ito, galing na po ito kay Sal Panelo bilang isang abogado at dating spokesperson at legal counsel ng pinakamagaling na presidente sa buong mundo na si PRRD. Oh, ayan na, so iano natin na pakinggan ninyo yung sasabihin na yung mga hindi nakakaalam. Boying, sana nanonood ka. At yung mga congressman, sana po kayo nanonood. Baka sakali maintindihan ninyo yung dalawang reason kung bakit pwedeng pumasok ang ICC sa Pilipinas. Ha, pakinggan nyo.
Iginiit
War on Drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Iginiit ng dating opisyal sa palasyo na walang jurisdiksyon ng ICC sa bansa. Narito ang balita ni Carlo de la Peña.
Muling ipinaliwanag ng dating Presidential Legal Counsel na si Attorney Salvador Panelo kung papaano maaaring manghimasok ang International Criminal Court o ICC sa bansa. Ito ay kasunod ng paghahain ng resolusyon sa Kamara ng ilang mambabatas upang hikayatin ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang imbestigahan ang war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yung po International Criminal Court can only come in sa dalawang kalakaran. Number one, hindi po natin, wala tayong kakayahan na magsulong ng katarungan dito sa ating
Yan, that's one. Wala po tayong kakayanan na magsulong ng katarungan dito sa ating bayan. O, ano ba yung ano na yon? Ano ba yung mga scenarios na yon? Halimbawa, ay tayo ay under civil war, ganyan. Halimbawa, tayo ay under siege or ano, or nagkakaroon ng sobrang gulo dito at sarado na lahat ng korte natin. Lahat ng mga judge natin, mga ano natin, mga abogado natin, naubos na, na-pirate na ng China, halimbawa. O ang natira na lang, puro stenographer. Kahit isang abogado, wala na. Kahit isang judge, wala na. Ayun. So, yun yung isa. O, ito yung pangalawa.
bansa. Pangalawa, kung meron man tayong kakayahan, eh ayaw natin. <laughs> Dahil siguro, yung mismo mga opisyalis ang gumagawa.
Ayun, pangalawa, o, kapag ka meron naman nga tayong kakayanan, pero Sobrang corrupt ng pamahalaan natin at walang habas na silang gumagawa ng krimen, harap-harapan na, pero hindi nasasampahan ng kaso sa korte. Kaya nga sabi ko sa inyo, the reason why they are not filing cases against PRRD sa local courts is because mawawalan na ng jurisdiction lalo ang ICC. Because why? Meron pong kaso eh, si PRRD dito sa Pilipinas eh. Kaya kung mapapansin niyo, hindi po sila nagfa-file ng case against PRRD dyan sa kanyang war on drugs, yung crime against humanity kuno. Kaya hindi sila nagfa-file sa mga Philippine courts is because ayun, mawawalan sila ng audience dyan sa Europa. Ayun yun. Oh, so yun yung pangalawa. Ah, yun yung pangalawa. Oh, diretso.
So without those two circumstances, the ICC cannot come in.
Dagdag pa ni Panelo, una na ring iginiit ng pamahalaan na walang karapatan ng ICC na manghimasok sa bansa. Kaugnay nito, kinuwestiyon ni Panelo si Manila 6th District Representative Bienvenido Abante Jr. sa paghahain ng resolusyon sa Kamara.
I was listening to Congressman Benny, kaibigan natin to eh. Sabi niya, ang criminal system daw natin, eh, malakas. May kredibilidad. <laughs> Oh, eh kung meron, di ibig sabihin, dapat walang pakialam ang ICC.
Maliban kay Panelo, pinuna rin ni Attorney Harry Roque at ni Senator Imee Marcos ang hakbang na
Sabi ko sa inyo, may katangahan tong nagsusulong nito eh. Kasi mantakin mo tinan mo ah. Actually nga, ang ano eh, di ba, minsan ang Senate nga, pwede pa nga maging korte yan eh. Nagiging nga silang korte pagka-impeachment eh. Tapos sinasabi nga ni Abante na matatag ang ating paninindigan at batas. <laughs> Tapos gusto niya pumasok yung ibang entity sa Pilipinas. Anak ng tinapay. Abante! Palagay ko, Abante, ito na. Ito na ang magpapaatras sa'yo.
ito sa Kamara. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
Ayun, palakpakan, napakahusay. Very simple na pagpapaalala ni Sal Panelo sa kapasidad bilang isang abogado.
Dalawa lang ha, dalawa lang. Isa, kapag wala tayong working courts, halimbawa, di ba, katulad ng mga doktor natin, katulad ng, ba't may ganun? May, o, halimbawa, katulad ng mga doktor natin, katulad ng mga ano natin, katulad ng mga nurses, engineers, na na-pirate na ng ibang bansa. Halimbawa, nasa ano na sila, nag-caregiver na yung mga judges sa Pilipinas, dyan sa Canada. Tapos yung mga abogado, lahat sila nag-ano na, naging nurse na sa Amerika. Ang natira na lang dito, yung janitor sa ano, yung janitor sa korte at saka yung stenographer. Ayun, wala na. Wala na magdidinig. Walay na. Ayan, pwede na pumasok ang ICC, sila yung magsisilbing huwes. Simple. Eh, that is if we are a member. Ayan na, that is if we are a member. So, hindi tayo pumayag noon, mas lalong hindi ngayon. Why? Kasi nga, hindi na tayo member. Oh, bigla may lumabas ng mga lobo-lobong ganun. Oh. Oh, nadidetect nung ano, ang galing talaga ng AI, ah. Oh, sige, sige. Oh, dahil dyan, thank you very much sa Sal Panelo sa iyong napakalinaw na paliwanag.